Mutant Chicken, ang crypto na nangitlog ng gintong itlog. Ang merkado ng cryptocurrency ay nagiging mas seryoso at mas komplikado araw-araw. Dumarating ang Mutant Chicken upang baguhin ang laro. Pinagsasama ang kasayahan at tunay na potensyal sa pananalapi. Hindi lang ito isang token, kundi isang makabagong ideya. Gumagana ang MUTEGG sa Solana blockchain, na nagbibigay ng napakabilis na transaksyon at napakababang bayarin, na iniiwan sa likod ang mabagal at magastos na mga network. Ang Mutant Chicken ay hindi lang isang digital asset. Isa itong malakas na tatak na may natatanging pagkakakilanlan at isang lumalaking komunidad. Hindi tulad ng mga walang personalidad na cryptocurrency. Nag-alok ang Mutant Chicken ng walang katapusang mga pagkakataon. N F Ts, mga branded na produkto, at maging mga prangkisa ng restaurant. Ang proyektong ito ay hindi lang tungkol sa blockchain, kundi isang rebolusyon sa merkado. Ang pag-invest sa isang token na walang karakter ay walang saysay. Ang Mutant Chicken ay sagisag ng kasayahan, inobasyon, at isang bagong pananaw sa mundo ng cryptocurrency. Saan bumili? Matatagpuan ang MUTEGG sa Phantom Wallet, isang ligtas at madaling gamitin na wallet na sumusuporta sa Solana, Ethereum, at Polygon. Maaari rin itong mabili sa Pump Fun, isang makabagong platform para sa paglikha at pangangalakal ng mga token sa Solana Network. Mahalagang babala: ang pag-invest sa cryptocurrency ay may kaakibat na panganib. Ang presyo ay maaaring tumaas, bumaba, o magbago ng mas mabilis kaysa sa isang manok na tumatawid sa kalsada. Mag-invest lamang ng halagang handa kang mawala. Ang Mutant Chicken ay nangingitlog ng gintong itlog. Pero kahit ang gintong itlog ay maaaring mabasag. Simulan na ang iyong paglalakbay sa Mutant Chicken. Ang hinaharap ay balot ng balahibo at naghihintay sa iyo. Mutant Chicken, ang crypto na nangitlog ng gintong itlog.